Magandang araw sa inyong lahat. Napag-aralan natin yung nakalipas sa dalawang video, yung what things may we ask for. Yan. Kasama dyan yung pananalangin natin sa mga taong manggagawa ng Diyos. Sa pagkain natin sa araw-araw, kapares ng Mateo chapter 6 verse 11, yung desire natin sa kahalagahan ng salita ng Diyos dyan sa aklat ng Psalms, at maging yung lakas ng loob ng mga mangangaral ng salita ng Diyos. Iyan ay mga example na dapat natin na ipanalangin. Doon sa letter D, what things may we ask for. Ngayon naman ay magpatuloy tayo sa pananalangin doon sa ating letter E. Ang letter E natin, dapat meron kang, sabi ito, keep a prayer list with your Bible. Sa inyong Bible, dapat meron kang maliit na papel dyan o notebook. Kung ano yung prayer request mo, isusulat mo doon. Ano ang purpose noon? Sabi rito, on each, write down any definite request you have, special family needs, church need, and the special request other Christian. Yan. Kung meron kang mga prayer request sa mga kapwa mo Kristiyano na naibahagi sa atin. Tulad ng ba, nag-uusap-usap tayo. Naisip natin na ipanalangin natin yung ating mga kapwa Kristiyano. O sige, ipanalangin mo ito, ikaw magpe-pray nito, ikaw magpe-pray noon ng prayer request na yon. Dapat meron kang listahan para hindi mo makakalimutan. And then, bukod sa hindi mo makakalimutan, number 2, dun sa 1, don't forget to write down the answer as they come. Yan. Bukod sa hindi mo makakalimutan, hindi mo rin makakalimutan na sinagot na ng Panginoon yung panalangin na yun. Okay. Pagka sinagot na, siyempre, maititestimony mo dun sa ating mga pagtitipon na ikaw ay nakatanggap ng sagot sa panalangin at nagpapasalamat ka sa Diyos doon sa prayer request na yun na tinugon ng Panginoon. Kaya napaka-importante ng listahan ng prayer request. Ipit mo doon sa Bible mo.
Pag ikaw ay magbabasa ng Bible, makikita mo yun. And then, kung ikaw magpe-pray, may lilista mo kaagad doon. Madali mo siyang makikita. Yung reading assignment natin ay Mateo chapter 6. Yan. Medyo mahaba yan, hanggang 33 yan. Mateo chapter 6 hanggang ang Mateo chapter 6 ay hanggang 34. Ano ba ang mga tinalakay sa Mateo chapter 6? Tinalakay dito na yung patungkol sa pagbibigay. Tinalakay din dito yung patungkol sa pananalangin, tamang uri ng pananalangin. Tinalakay din dito kung anong mga kung patungkol doon sa mga pag-aalala, tinalakay din dyan. At yung tinalakay din dito na yung ating tinatawag na testimony, tinalakay din dito kung ano yung pinapahalagahan mo sa buhay. Yan sa Mateo chapter 6 verse Mateo chapter 6 hanggang 34. Kaya nga sabi sa verse 21 ng Mateo chapter 6 verse 21, "For where is your treasure, is there will your heart be also." Kaya dapat ang ating treasure ay ang Panginoon. Dapat yun ang kwan. Bakit mo masasabing treasure mo yan? Magbigay tayong example. Halimbawa, may alahas ka, nangailangan ka, sasanla mo yun. Kasi treasure mo yung alahas, mapapakinabangan mo yun. Ngayon, nangailangan ka, treasure mo ang Panginoon, humingi ka sa Panginoon. Parang ganun lang kasimple. Kaya ka na ang isip mo ay nandun sa treasure na yon, kasi nga mapapakinabangan mo yon sa panahon ng pangangailangan mo. Eh dahil ang treasure natin ay Panginoon, naiisip mo na sa panahon ng pangangailangan mo, ang Diyos naririyan. Pero hindi mo lang naman pinapahalagahan ang treasure sa panahon na kailangan mo. Pinapahalagahan mo rin yan kahit sa panahon na hindi mo siya kailangan. Naiisip mo yan. Ah, may pera ako doon sa bangko. Ah, meron akong alkansya. Kahit sa panahon na hindi mo kailangan, naiisip mo yan. Eh, yung iba nga, may alkansya eh, walang tigil na kukunin yung alkansya, kakalug-kalugin ng kakalug-kalugin eh.
Kaya makikita natin na ganyan yung nangyayari. Kaya yung nagiging sitwasyon tuloy ay talagang ang isip mo ay naandun sa treasure mo, doon sa kayamanan mo. Eh, kung ang treasure mo yung mga bagay lang dito sa lupa, eh, hanggang dito ka lang. Pero kung ang treasure mo ay ang Panginoon, lagi mong nasa sa isip ang Panginoon. Diba? Kaya dyan yan tinalakay sa Mateo chapter 6 hanggang 34, hanggang doon sa pag-aalala. Andun din yung unahin mo ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng bagay ay idaragdag sa iyo. Diyan sa Mateo chapter 6 verse 33. At huwag tayong mag-alala kung ano mangyayari bukas hanggang doon sa kauli-huli na talata, verse 34. Bakit natin di tayo mag-alala? Kasi nga, sapat ang ibinibigay ng Panginoon sa atin. Ibig sabihin, ang Mateo chapter 6 ay punong-puno ng mga bagay na matututunan natin about sa prayer. Kaya basahin nyo ang Mateo chapter 6 mula verse 1 hanggang 34. Pwede kayo magsalitan, mabasa nyo lang yan. At meron nga tayo ditong mga assignment na mga memory verse. Kung makikita nyo yan, na andyan ang John 1:12. Anong ibig sabihin kung bakit natin i-memorize yan? Kasi nga, pag ikaw ay mananalangin, kapares ka ng isang anak lamang na humihingi sa Diyos. Ang ibig sabihin ng John 1:12, ikaw ay anak ng Diyos. May karapatan ka na maging anak ng Diyos. Sa 1 John chapter 5 verse 11 to 12, Psalms 119 verse 11, at Hebrew chapter 10 verse 25. Ano ang mga talatang yan? Ayan ay mga talata na mag-iepekto sa atin pananalangin. Tulad ng Hebrew chapter 10 verse 25, huwag natin pabayaan ang araw ng pagtitipon. Bakit? Dahil dun sa pagtitipon, tayo ay nagsasama-samang manalangin. Kaya kung isasama nyo yan sa memory verse nyo, ay makakatulong yan sa inyo. Yung mga memory verse na yan, yung apat na memory verse na yan. Sa ngayon, ang assignment nyo ay basahin ang Mateo chapter 6 para yung inyong prayer ay mapalakas. Dahil hindi nga natin kailangan mag-alala sa araw ng bukas dahil alam yan ng Panginoon.
Sapat na yung bawat araw na ibinibigay ng Panginoon. Sapat ang kanyang biyaya. Okay, magandang araw sa inyo. Hanggang dyan na muna tayo. Ang inyo magiging sharing time ay yung pagbabasa ng Mateo chapter 6, and then syempre, yung inyong sharing time ay yung mga ano ba yung mga sinulat mo na ng mga prayer request sa Panginoon at ano ba yung in-answer na. At kung wala pa ay magsulat tayo ng mga prayer request. Sa tingin mo kaya meron ka bang isusulat? Ayan. Okay, magandang araw sa inyo. Hanggang dyan muna. Kung kayo may mga tanong ay isend nyo na lang dyan sa ating GC.